Uh, welcome to my YouTube channel, Froylan Mini Sound. Ang uh, ating tutorial ay uh, four ohms at eight ohms kung paano natin eh, kabit. Uh, eh, yun ay impedance. Uh, iba-iba man yung yung uh, design ng ano ng mga integrated amplifier, basta susundin lang natin yung kabit natin na four ohms at saka eight ohms. Yan. Medyo natagalan tayo sa pagba- pagbablog. Marami, medyo busy. Yan. Uh, i-hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na mga video, sa ating mga subscribers, sa mga beginners, sa ating mga viewers. Ayun, simulan na natin kasi kanina pa ito naghihintay ating integrated. Ah, ito naman, simulan natin. Ito po ay Joson Saturn uh, version one. Ah, medyo gabi na po, kaya sisimulan ko na rin para uh, makapag-upload tayo ng ating video na four ohms at eight ohms ang impedance. Dito po natin makikita kasi may nakasulat po dito, lahat po ng uh, integrated amplifier may nakalagay kung anong impedance ang kaya ng uh, ating uh, integrated amplifier. Ang ang uh, ang isang channel po may tig dalawang speaker ang isang channel. Ayan po. Oh. Ito po ay isang channel din. Bali dalawang channel po ang integrated amplifier. Ano po? <clears throat> Ang ating pong unahin ay para sa mabilisang ano, tiyan ang ingay ng aso ay ito po ay right. Yan. Bali isang isang pares lang po yung ating na speaker ang ating gagamitin. Yan. Yan, left and right. Yan. Yan po yung ating four ohms. Kung apat, uh, dalawang pares naman po yung uh, dalawang pares naman po yung ano, yung ating uh, speaker. Ayan po, pwede rin po dito, left, uh, right and left din kasi four ohms din, bali apat na speaker yung gagamitin natin. Yan po yung kabit ng four ohms.
Pwede rin naman po dito, parehas na right. Kaso lang, pag nilagay mo dun sa balance, uh, hindi po tutunog yung kabila. Yung kabila, yung right lang po ang tutunog. Ano po? Pero ito po ay pwede rin. Kaso lang, ang talagang malakas talaga ang tunog, ito pong right and left. Yan po ay four ohms. Mapunta naman tayo sa eight ohms. Ano po? Ang eight ohms po ay dito. Yan. Yan, nakita niyo po, ano, ito pong kabilang channel. Yan. Ito yung isang channel, ano po? Right. Tapos ay pumunta tayo dito sa kabilang channel, dito sa left. Yan. Kung apat po yung speaker niyo, ang apat na speaker po kayo, dito naman dito, dito naman niyo ilalagay sa sa left and right ng tigkabilang uh, channel. Yan. eight ohms din po yun. Kanina po naipaliwanag ko yung four ohms pagka apat ang speaker nyo. Ngayon po, pinaliwanag ko naman, pag apat ang speaker nyo na eight ohms, pwede rin po rin dito. Ganito po yung eight ohms, ano. Yan po yan, ano. Yan. Ngayon, ilagay natin dito kasi kulang yung ating, ano, itong banana plug natin. Dahil ginamit ko doon sa iba. Yan. Ito po ang tawag po dito sa ating, ano, para hindi ako nahihirapang mag-vlog. Banana plug po ito. Ano ba, sa mga hindi pa, sa mga beginners na hindi tinatanong kung anong tawag dito sa ginagamit natin. Yan. Yan po ay eight ohms din. Yan. Ano po, maliwanag po. Sana po naintindihan ninyo at may natutunan kayo mga beginners sa aking vlog na ito. Ah, yun lang po. Pa-subscribe na po doon sa hindi pa nagsusubscribe. At uh, lagi niyo pong panoorin ating mga video. Salamat po.